Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay mangingisda. Nandito muli tayo sa ilog, kasama natin si Kelogs TV. Ayan. Nalusong kami dito sa ilog. Sana makatawid kami doon sa kabila para makapangisda. Oh, ang daming budo-budo.
Ha?
Budo-budo.
Ay, katakot.
Anong yak? <laughs> Ay, Makati po yan.
Silabot.
Ayan. Anong tawag niya sa Tagalog? Sa amin, budo-budo yung tawag namin dyan. Ha? Anong tawag nito sa inyo guys? Makati po yan sa balat. Uy, malalim dyan pre. Malalim dyan oh, mas malakas dyan sa gitna. Ayan, lusong lang kami kay Lods TV. Ayan, medyo kalmada dyan sa gitna. Wag dito sa gitna. Ayan. Ayan, dito. Masyado malakas dyan pre. Masyado malakas. Naku, hindi kaya pre. Malalim. Malalim. Yan, di kami makalusong guys. Malalim. Tayo. Ngayon po, ay nandito na tayo sa ilog. Dito po tayo mangisda. Hindi natin na-videoan yung kanina. Yung pagpunta natin dito.
Oo.
Medyo malakas yung agos na nilusong natin kanina.
Malakas.
Yun, nasa baba tayo galing. Pakita mo paro.
Ayun po.
Diyan tayo galing kanina.
Oo.
Wala po tayong mahuli dyan. Kaya dito na lang po tayo. Baka hindi na natin isama yung ibang nating video. Walang huli.
Kaya dito tayo, guys.
Try natin dito kung meron tayong mahuli. Sana meron. Ang agos dito pa?
Meron yan, Pap. Ha?
Walang agos dito.
Oo, malakas-lakas pa siya. Dito, Pap, so, try mo kaya dyan, no, sa listob na yan.
Oh, mamaya, mamaya.
Yan.
Malakas kasi yung agos eh.
Ayun na, tatakbo na yan si Papa na. <laughs> Tatakbo na.
Ayun, doon banda.
<laughs> Oo. Diyan, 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 Pap. Yan, yun na. Yun. Ay, ang ganda.
Meron kaya dito?
Meron yan.
Kanina wala tayong mahuli sa baba.
Meron pa dun, oh, sa dulo na yun, oh.
Meron kaya dito?
Meron yan.
Tandaanin natin. Ah, meron nga.
Ayun, oh. Meron yan, Pap. Oh, umakyat na.
Ayun, meron. Umaakit na sila.
<laughs> Umakyat na.
Lumusong na dito. Oh.
Uy, tumatalon!
Ano yung karpa?
<laughs> Parang. Pero maliit yung ulo eh.
Oh, lubog tayo ah.
Ayun, ang dami. Ang dami nila oh.
Lubog pala dito.
Meron dyan, lubog. Ayun, ang dami oh. Wow!
Wow, ang dami. Wow, ang dami.
Ang lalaki pa. Ang lalaki.
Ah, ang daming huli.
<laughs> Wow, ang lalaki Paps.
Huli natin.
Panalo rin.
Agisan pa natin din mamaya.
Dyan, dyan, dyan oh. Hindi makakalabas yung isda dyan eh. Ang dami oh. Wow. Yun na. Kailangan pa mas... Ah. Whew. Wow, ang lalaki oh. Dami din.
Malalaki niyan. <laughs>
Oh, mga good size na oh.
Ito, lumusot na oh. Mabuhangin dito kaya dito na natin wagwag.
Oo.
Dito pala tayo makakarami. <laughs> Kala natin wala na tayong mahuhuli.
Oh, kala walang pag-asa na ha.
Oh, ito, ang laki oh. Oh. Wait nga, tanggalin ko lang yung <laughs>
Mabuhangin nga lang, Paps, yung mata mo.
hindi, ayos lang yan. May protection naman tayo pag sa mata.
Sabagay.
Uy!
<laughs> Bumabalik.
<laughs> Bumabalik.
Uy! Uy!
Uy!
<laughs>
Buti lang may salamin ako. Protection din sa buhangin.
Buhangin. Buhangin pa naman yan. Nako.
Wala tayong ibang anuhan.
Lugi pala ako dito. Pag ano, eh, laki nito.
Wow.
Ayos oh.
Lumusot na.
Panalo. Nakanganga na siya. Ang laki guys oh. May buhangin na ano.
Hugasan na lang natin mamaya yan. Tayo-tayo kasi ano, natatalsikan tayo ng buhangin. Ito, sabi sa'yo, may karpa oh.
Ay, oo nga. Silver carp. Ito to.
Ayun, naka-silver carp tayo sa wakas.
Naligaw din ah.
Tagal-tagal din tayo hindi nakahuli niyan.
Sarap pa naman yan iprito, Paps.
Yung prito-prito. Ito.
Ayun oh. Hindi na naka ano.
Ito, malapad din oh. Isa oh, lako.
Grabe. Plapla.
Plapla na yung mga nahuli natin.
Plapla. Oo. Ano bang kaiba ng plapla sa ano? Sa iba?
Mas malaki, mas malapad, mas malaki yata.
Ah, yun ang plapla tinatawag.
Kaya plapla. Ayan na yung nahuli natin.
Dami. May buhangin nga lang guys. Ano? Malaki guys. Oh, tignan nyo. Wow, tignan nyo kasi ang laki na ng bota ko to. Oh. Bota na ni Kellogg's. Oh. Size 10. Size 10 yung bota ni Kellogg's mga katropa. Guys, ayan oh.
Oh, 10 inches. Ayos. Ang dami. Hugasan na lang ito mamaya.
Ayun, lagay natin.
Kaya pulutin lang ni Papa rin.
Pulutin na natin ito. Hugasan naman natin ito mamaya. Ayos lang yan. O, ito yung tilapia natin, laki oh.
Wow.
<laughs> Grabe, ang laki niya.
<laughs> Lapad eh.
Ito pa. Karpa.
Ay, ako po yung car.
Silver carp naman yan. Lagyan na natin to. Malalaki rin talaga ito.
Pang-ano.
Hindi na natin mabilang.
Kayo nang bahala magbilang dyan guys.
Oo. <laughs> Lalaki yun. <laughs> Naging ano na sila, brown. <laughs>
Parang kinano na eh. Nispasol ba?
Nasa buhangin eh.
<laughs> Oo.
Oh. Wala eh, doon tayo, dito tayo naka
Oo. Dito kasi malaking space dito kasi.
pwesto sa ano, buhangin. Wala kasing space dito na maganda-ganda. Oh. Ayaw pa magpahawak ng malaki.
Ingat-ingat lang, ingat-ingat. Masakit makatinig yan, may buhangin pa naman. Yan oh.
Laki oh.
Wow!
Laki oh. <laughs> Hugasan natin, tingnan natin kung anong itsura.
Ganda itsura. Oh.
Kaya ito lang yung dinadala po natin yung net.
Oh, ganda na ng itsura niya guys.
Ayun oh. Oh, pag nahugasan oh.
Oh.
Oh, wow, ang ganda oh.
Yun, lalaki.
Ayos.
Ayos.
Ayos. Ayos pa, Kelogs.
Hagis pa ulit guys. <laughs>
Ayun yung buhangin oh, pagka
Kaya magbibitak. Puro buhangin dito guys. Ayan oh. Pwedeng pang ano to Paps oh.
oh, pwede. Panggawa ng bahay, pwede yan.
Oh, pang, oo. Pampalitada siya oh. Pang flashing.
Hagis pa tayo, hagisan pa natin yung kabila, hindi natin nahagisan.
Diyan oh. Dito. May sulok. Napakaliit lang yan Paps.
Pero tingnan natin kung marami pa.
Sabi mo.
Mabuka itong ating lambat kasi mabuhangin.
<laughs>
Ibig sabihin, mas madulas.
Ah. Madaling maghiwalay.
Oo. Kahit naman sa, di ba, pag nangingitang sa dagat.
Akala ko may banat ka dun eh. Tatawa na sana ako eh. <laughs>
Iba yung naisip mo ah.
Hindi oh. <laughs>
Dito tayo sa gitna ng ilog guys oh. Tingnan nyo.
Yan.
Sa gilid, ilog. Dito sa gilid, ilog ulit.
Ilog. Ilog ulit yan oh. Galing no. <laughs> Akala nyo.
Kaya bilis-bilisan natin. Baka biglang umulan.
Nasa gitna tayo. <laughs>
Oo. Ayos pa tayo.
Yun. Ah, nasakop niya lahat, Paps.
Hindi nakakuha yung banda sa dulo ah.
Nag-triangle siya.
Ayun, lalaki pa rin.
Ah, nagkukurog.
Malalim pala dyan.
Nagkukurog na oh. Oo nga. Halata mo eh. Nangalahati yung ano eh.
Malalim pala dyan, par.
Oh, 14 ang taas niyan eh.
Oh, malalim nga.
Malalim.
Medyo maputik lang siya na may buhangin.
Ayun oh.
Ayun, lalaki.
Bumula na ah. Ang dami pala.
Lalaki pala ng huli.
Ang dami pala dito mga
Diyan nga natin sa damuhan. Oh, lalaki oh.
Oh.
Ah, naging putik na oh.
Wow. Oh. <laughs> Oh, ang dami. Lalaki.
Ah, lalaki dito ah.
<laughs>
Dito natin sa putik.
Wow.
Ay, sa putik sa ano?
Oh, sa <laughs> damuhan.
Sa damuhan.
Ang lalaki oh.
Naisip ko yun na. Naging putik siya eh, oh.
Spread muna. Ang lalaki pa pa.
Ay, ito, ang lalaki oh.
Oh.
Oh, lapad oh.
Grabe.
<laughs> Yan pa, malapad pa isa.
Ang dami. Ilan yung malapad mo? Meron pa nga dito, Pops, oh. Sa likod. Oh! Wait na. <laughs>
Inabot si Kellogg's TV ng ano.
Yung buhangin lang naman.
Ayun oh.
Yun oh. Grabe, kalalakas naman kasi nito. Lalaki naman kasi guys. Tignan nyo naman yung huli oh. Yan, di ko mailapit yung camera. Gawa nga ano, matatalsikan po yung lens.
Putik ah.
Yan oh. Oops. Wow.
Kunin natin yung ano. Maputik lang po kasi dito kaya ganyan. Linisin natin mamaya. So kunin na natin yung mga huli. Dahan-dahanin na lang natin. Woo! Kalalaki. Ito ang pinakamalaki.
Wow.
Wow, grabe. <laughs> Iyo pa ako.
Panalo.
Malaki.
Panalo, panalo.
Panalo. Hugasan natin mamaya. Pulutin na lang natin lahat. Yan ang lalaki oh.
Yan. Hindi kasi siya ma-emphasize kapag ganyan na ano, balot ng buhangin.
Mamaya hugasan ulit natin. Itong malaki pa oh. Oh, grabe to.
Grabe naman.
Laki. <laughs>
<laughs> Grabe, ang laki oh.
Laki oh.
Wow!
Basagan na. Ito mga good size na ito.
Ah, mga pampaksiw pa to. See you. Reto. Yun.
Meron pa pala dito.
Meron pa, hindi pa nakukuha pa lahat eh.
May maliit po.
Ayun. Pampaksiw.
Hindi, balik natin to.
<laughs> Pampaksiw.
Maliit.
<laughs> Pampaksiw yun.
Yun, dami na. Hugasan muna natin.
Grabe naman yun, oh. Hugas muna, hugas.
Ah.
Oh,
Ah, maputik talaga dito.
Grabe.
Medyo maputik.
Oo, lumulubog na oh.
Oh.
Kanina walang mahuli oh. Ngayon dami oh.
Yeah, grabe no.
Oo.
May mga karpa pa.
Ganyan ang blessing talaga po.
Linis ng karpa oh.
Oo, linis. Ang ganda tignan ng karpa eh.
Ang ganda tignan. Ganyan lang talaga guys pagka sa unang ano, hagis, pinandaw natin. Oo.
Mabuhangin pa siya.
Mabuhangin pa. Lalaki oh.
Oh, laki.
Grabe to. <laughs> Yung sukat ng kamay ko.
Isang braso oh. <laughs>
Yan, pag di hinawakan sa bunganga. Di ba?
Isang braso siya oh.
Ang lalaki oh.
Wow.
<laughs> Di ba?
Grabe, ilang dangkal na Paps? Tingnan daw.
Tantangkal, tingnan mo.
Ilang dangkal natin.
Kasi mga buntot.
Dalawa. Dalawa.
Dalawa.
Oo.
Kasing haba na ng mga bangus no, pero ito malalapad.
Oo. Malapad to. Malaman yan.
So hagis pa tayo, isang hagis na lang po. Kasi marami na yan.
Dami na. Sobra-sobra na yan.
Sobra-sobra na. Doon naman tayo sa kabila.
Yan.
For the last hagis.
Dito. Dito guys. Hagis si Papa rin dito. Yan, dito. Wow. Ingat lang. Baka biglang lumog.
Dito naman tayo maghagis. Layuan na lang natin.
Wow!
Ah!
Ang ganda naman ng pagkahagis na yun, no? Grabe.
Whew.
Dito medyo maagos guys.
Maagos siya pero meron yan.
Oo. Meron yan, hindi mawawala yan.
Hindi yan mawawalan. Yan, may huli pa rin oh.
Kukurog. Mukurog ba?
Ayun oh.
Ayun, no?
Hindi na masyado dito no.
Kukurog. Oo, kasi nga buha.
Pero meron pa rin ilang piraso pero okay na yan.
Oh! Oo.
Nahuli natin at least meron.
Ayos na. Kasi buhangin talaga dito na ano. Ayun, no?
Dito na natin. Oh, tatlo.
Ayos na.
Meron pang tatlong nadagdag.
Kunin ko na.
Yung huli pala natin, kunin ko lang.
<laughs> Parang model ngayon si Papa rin ah.
Model ng tilapia oh.
Oo. Yun oh.
Tilapia oh.
Uy, grabe oh.
Ang bigat.
Ang bigat, tinatangay ah.
<laughs> Yan, okay na tong nahuli natin guys.
<laughs>
Kasi mabigat na. Baka hindi po natin mayakit mamaya.
Hindi niya no. Tignan niyo naman yung buhat ni Papa.
So, tapos may huli pa si Kelogs TV na ganyan din karami.
Pagsamahin pa.
Kaya pagsamahin na namin. Ilan ba yung nahuli?
Jackpot.
Ah, dalawa lang palang malaki.
Dalawa malaki.
Yan, dalawa pong malaki.
Oo. Ang laki.
Kunin natin, kamayin na natin. Yan. Tingnan nyo gaano kalaki oh. Grabe, lapad oh.
Wow, grabe.
Ang lalapad ng tilapia talaga dito sa ilog no. Wala akong masabi.
Mamink-mink pa.
Mamingming. Ito pa oh.
Wow.
Ito, hirapan pa itong mahuli sa spot na pinangingisdaan natin.
Ah, hirap kanyan.
Sa pinamamantihan natin.
Yan ang malaki sa atin dun, Pap.
Oo. Ito na po yung ating mga nahuli. Yan. Mga nasa 15 kilos po ito siguro.
Oh, grabe, ang bibigat.
Ano, kaya ba?
<laughs> Ang lalaki.
<laughs> Tig-isa tayong ganyan, Paps, tandaan mo.
Oo.
Ha?
Hindi, sa gisa naman tayo lagayan eh.
Oo.
Kaya yan. Diyan lang naman yung ano naman natin.
Sige. Sabagay.
Yan, last hagis na lang po natin ito. Yan, kasi dadalawa lang po yung nahuli natin.
Ah.
<laughs> Mas maganda sana kung mas marami.
Yung huli, no?
Oo.
Yung last na hagis.
Last na hagis.
Ano? Hanap ka ng maganda-gandang ano, Paps.
Malalim, mababaw pala yung ano natin. Hagisan natin kanina.
Hagisan kanina.
Ito. Ah! Lumalakas na rin ang hangin ah.
Salungat na, no?
Oo. Ayun, yun, yun.
Palakas pa lang. Meron.
Ito, maganda-ganda.
Salungat ang ano dito.
Oo.
Ayun, oh. Makurog na siya, Paps, oh.
Ayun. Kanina walang ganyan eh. Tsaka ito, nasa 10 ito. Mahigit.
Sa akin, 15.
15.
Oo. 15 sa akin.
Mga tansya ko lang naman. Ang dami oh.
Makurog, no?
Oo. Kasi kanina mababaw yung nahagisan ko.
Mabigat pa. Oo. Umaahon pa, oh.
Oo, yun oo, di ba?
Wow! <laughs>
<laughs> Huli nga guys. Ang dami.
Oo, ah. Wow, jackpot.
Jackpot.
Grabe, ang gaganda ng tilapia talaga dito.
Oh!
Lalo na naman.
Dami. Ang dami.
Oh, may sibri mo. Sibri mo.
Ay, parang sea bream no.
Akala ko sibri. Parang sibri itsura niya.
Kulay ano na siya eh, brown na eh.
Brown na eh. Tapos ang lapad. Ah, ginamitan na ng veteran snob ni Papa rin po.
Wala, hindi kaya.
Hindi kaya, mabigat eh. Oh.
Nangangawit yung likod ko dito.
Malaki yan.
<laughs> Ganyan talaga, dalawa dapat ang kamay.
Malalaki. Dalawa.
Para yung natanggal dito na sa kabila.
Sa kabila na.
Ganyan ginagawa namin technique guys. Ayan, wag-wag lang ng wag-wag. Maliban na lang kung nasa gilid tayo ng mismong ilog. Hindi natin kayang iganito kasi makakawala yung huli.
Hindi pwede yan. Makawala. Sayang ang huli.
<laughs> Sabi mo, mabuhangin na talaga guys.
Kaya tignan nyo guys, oh, yan. Doon nagtatanggal si Papa rin. Yan, dito naiipon yung mga wala ng laman ha.
Na, oh, kasi may bulsa yan eh.
Yan, dito. Oh, may bulsa yan. Galing, di ba? Ganyan ang diskarte guys.
<laughs> Natamaan yata.
Hindi, okay lang. <laughs> Ayan oh.
Ayaw ko mawala oh.
Ala, grabe, minahal na yung lambat.
Hindi na tayo lambat eh.
Hindi na tayo, no. Kala niya, kaya niya putulin eh, no? Ayan oh. Tapos nandito lahat ng huli guys oh. Ayos, ang galing ng diskarte mo, Paps ah. May natutunan ako.
Ganun din diskarte mo, Paps ah.
May natutunan ako.
Ganun din diskarte mo.
<laughs> Oh, ayos, tapos clear na lahat siya oh. Wala na.
Madali lang iwagwag. <laughs> Hindi sa salita ko. Tatas lang. Nalulunok ko yung ano eh, buhangin eh.
Buhangin. Mabuhangin kasi dito guys.
Ayoko pagsalita ng tilapia.
<laughs> Bawa ayaw ko pag-entryhin ah.
Oh, ayos. Oh, linis ka agad.
Ayos na oh. Oh, di wala na oh. Tapos yung lambat dito oh, nandito na oh.
Babalawan na lang. Oh. Ayos.
Ayos, malinis na rin.
Malinis na rin siya.
Ngayon po yung nakahuli natin sa huling hagis oh.
Ewan ko to, isang hagis lang, dami oh.
Lalaki pa oh. Yun, lagyan na natin sa lagayan.
Diba?
Mabilisan na. At pauwi na rin po tayo.
Baka mamaya prank lang tong araw na to eh.
Oo.
Biglang bumuhos ng ulan.
Oo, hindi maitim yung kalangitan eh, lalo na doon sa kabila.
Oh, doon no, sa may dulo. Masyadong madilim po. Delikado.
Ito, iba yung ano niya, tsura niya, brown siya no, parang si Ibrim.
Brown siya. Tapos malapad siya nga eh. Hindi siya yung pahaba.
Yun. Hindi na natin nabilang sa sobrang dami. Hindi na natin ipapakita isa-isa pa.
Kilo ang laban.
Diretso na sa lagayan. Kilo na lang ang labanan dito.
Kilo ang labanan dito mga guys.
Ayaw talaga kapagsalitahin ah.
Talsikan na, talsikan na. Grabe naman yun.
Ito na po ang ating nahuli. Tuloy natin.
Grabe naman yan guys.
20 kilos!
Dami na oh.
<laughs> Ang lalaki oh.
Grabe oh.
Ito na guys, yung nahuli natin oh. Ito na.
Grabe.
Ang bigat eh oh.
Oh, ah.
Pakita mo paro. Pag nalinis.
Grabe.
Ang lalaki oh. Nasa 20 kilos yan.
Grabe naman ang mga huli niya oh.
Mahigit. Dami. Let's go.
Oh.
Ayusin lang po namin yung lambat.
Go.
Tapos uwi na rin tayo. Tara na.
Go po.
Ngayon po ay nasa dorm na tayo. Ayan, nasa dorm na po kami ni Kelogs TV. Ngayon naman po ay magluto tayo ng paksiw sa gata. Ayan, so magpaksiw muna tayo tapos mamaya po lagyan natin ng gata. Lagay na po natin yung ating sibuyas, luya at saka bawang. Ayan, ilalim na po natin. Dito tayo sa malaking kawali magsalang dahil yung ating isda ay medyo malalaki siya. Ayan, tilapia. Tatlo muna ang ating iluluto ngayon. Ayan, sa bayan na yan. Iniwan lang natin sa ilang piraso. Pang-ulam lang muna namin ni Kelogs TV. Ayan. Tapos maglagay na rin po tayo ng asin. Ayan. Maglagay tayo ng paminta. Konting mantika. Ayan. Ayan. Tapos suka. Ayan. Tapos siling berde. Ayan. Pakuluan muna natin yan sa mahinang apoy. Yun, naubo na si Kelogs TV. <laughs> Yan, pakuluan lang muna natin yan. Paluto na po yung ating paksiw. Ilagay na po natin yung ating gata. Yan, yan po yung magpapasarap pa dyan. Paksiw na may gata.
Hindi na po natin yan dadagdagan ng asin kasi kanina po ay nilagyan na po natin. So, konting kulo pa, kain na rin tayo. Ngayon po, luto na po ang ating paksiw sa gata na tilapia. Kain na po tayo. Ngayon po ay nakaluto na tayo. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na sa harapan. Maraming salamat po sa amin na huli na isda. At ganun po sa aming mga viewers, sa aming pamilya, ingatan nyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. Tara po, kain tayo. Nagutom na. Ito na po yung ating ginataang tilapia. Meron din pala tayo ditong mga gulay. Yan. Natira doon sa ating pentang. Kung tawagin o lunch box. Yan. Ito po yung lunch box nila dito sa Taiwan na nabibili. Binigay po na nila boss sa amin. Libre. Kaya sinama na po natin dito. Kain po. Tilapia ang gata. Paksiw sa gata. Para maiba naman, hindi palagi paksiw. <laughs> May gata naman. Malakas-lakas din po ngayon ng hangin. Sarap sa pakiramdam. <laughs> Pag nakahanginan. Dumadampi. Sarap. Mag-aamihan na po yata ngayon. Sabaw natin pinakasauce niya. Pinakasabaw niya. Sarap. Wow. Tulungan niyo po sa ating pagkain. Muli, maraming salamat po sa inyong pagsama sa atin, sa amin nila Kelogs TV, sa walang sawang suporta. Palaging pag-share, pag-like, pag-comment, yan sa mga silent viewers po natin. Thank you po sa inyong lahat. Lalo na ngayon, marami tayong time mag-fishing dahil medyo nawawalan tayo ng overtime. Pero pagka bumalik na yung overtime natin, yan, baka madalang na naman tayo makapangisda, <laughs> makapag-upload. Kaya lubusin po natin habang marami tayong free time, mangisda. The best. Meron din pala ditong konting karne. Nagutom na.
Si Kuya Lugs TV pala ay hindi natin nakasama sa pagkain. Dahil meron po siyang nilakad ngayon. Mamaya na lang daw po siya kakain pagkabalik. Nakapagluto naman na tayo ng pang-ulam po namin. Hanggang mamayang hapon siguro. Oh, laki ng tilapia. Nanliit po yung isang good size. <laughs>